Si Remy at ang kanyang mga magulang ay nakatira sa isang isolated na settlement sa Mars. Sila ay napapaligiran ng desyerto at walang anumang palatandaan na may iba pang nakatira maliban sa kanila. Silang tatlo ang kabilang sa iilan lang na nakatakas mula sa Earth pagkatapos itong masira at tuluyan ng hindi matirhan. Sa kabila ng mahirap nilang kalagayan, pinahahalagahan ng pamilya ang kanilang simple at mapayapang pamumuhay. Gustong-gusto ni Remy na panoorin ang mga bituin kasama ang ama niyang si Reza, at minsan ay pinapakinggan nila ang kanyang ina na si Ilsa na tumutugtog ng gitara. Pinanghahawakan nila ang pag-asa na balang araw, sisibol din ng Mars kagaya ng dati nilang mundo. Sa simula pa lang ay interesadong-interesado na si Remy na makita ang kung ano ang nasa kabila ng bundok, subalit pinagbabawalan siya ng ina na pumunta doon sapagkat lubha umano itong mapanganib. Ilang taon naging tahimik ang kanilang pamumuhay, hanggang isang araw ay nakita ni Remy ang mensahe na isinulat sa kanilang bintana gamit ang dugo. Nanghilakbot si Ilsa, at dali-dali niyang tinawag ang kanyang mister. Kumuha si Reza ng baril at sinimulang hanapin kung sino ang may kagagawan nito. Maya-maya ay narinig nila ang boses ng mga estranghero na kinakantyawan sila. Napuno si Reza, kaya galit siyang sumigaw, hinihimok ang mga bandido na ipakita ang kanilang mga sarili. Nag-alala si Remy para sa kanyang alaga, kaya habang kino-comfort ni Ilsa ang kanyang mister ay lumabas ang kanilang anak upang tignan ang baboy, at nakahinga siya ng maluwag nang makitang ligtas ito. Nang mapagtanto ni Ilsa na nawawala si Remy ay dali-dali siyang lumabas upang tawagin ang anak. Sa sandaling yun ay dalawang armadong bandido ang sumugod kay Remy. Binaril ni Reza ang isa, at pinatumba naman ni Ilsa ang isa pa gamit ang kutsilyo. Mabilis na hinila ng ina ang bata pabalik sa loob, habang si Reza ay nagtago dahil meron pang isang sniper sa malayo. Nakita ni Ilsa ang kinaroroonan ng bandido, kaya sinigaw niya sa mister ang posisyon nito. Nagawa ni Reza na barilin ang sniper sa binti, at dali-dali niya itong hinabol upang tapusin. Habang kinukuha ni Ilsa ang mga armas ng mga namatay na bandido ay napansin ni Remy na ang isa sa napuruhan ay isang batang babae. Pagkatapos nito ay dali-dali silang nagkulong ng ina sa loob, hinihintay na bumalik si Reza. Pagdating ng gabi ay nagsimula ng mag-alala ang dalawa. Sa pagsikat ng araw ay nanatiling hindi mapakali si Ilsa, at nagulat siya nang makarinig ng tunog malapit sa bintana. Iyon ay ang alagang baboy lang pala ni Remy. Subalit paglingon niya ay nanghilakbot si Ilsa nang makita ang sugatang bandido sa loob ng bahay. Ito ang sniper na binaril ni Reza sa binti, at ang presensya niya ay nangangahulugang wala na ang kanyang asawa. Gayunpaman, ang inakala nilang salbaheng bandido na si Jerry ay mahinahon na ipinakilala ang kanyang sarili sa mag-ina. Pagkatapos ay isiniwalat niya ang isang nakakagulat na pahayag. Pag-aari umano ng kanyang mga magulang ang bahay, at inakusahan niya sina Elsa sa pagpatay sa kanila upang maagaw ang lugar. Sa kabila nito, isinasantabi niya ang kanyang puot at sinabing hahayaan niya ang dalawa na manatili rito. Gayunpaman, tumanggi si Ilsa at dinala niya ang kanyang anak sa labas. Nakiusap si Remy sa ina na umalis na sila, ngunit may ibang plano si Ilsa. Palihim siyang pumasok sa bahay para kunin ang kutsilyo at tambangan si Jerry. Gayunpaman, nabigo ang kanyang plano, at inihagis siya ng bandido sa sahig. Nagawa ni Ilsa na saksakin siyang muli sa binti, ngunit wala rin itong silbi. Itinutok ni Jerry ang kanyang baril sa ulo ng misis, subalit hindi niya ito pinatay.
Nanatili siyang kalmado at inalok niya si Ilsa ng isang kasunduan. Sinabi niya rito na kung mapipigilan nito ang kanyang sarili na maghiganti sa loob ng tatlumpung araw, siya mismo ang mag-aabot ng baril sa kanya. Hanggang dumating ang araw na yon, kailangan niyang pigilan ang kanyang galit. Para sa kapakanan ni Remy ay sumang-ayon din si Ilsa. Kalaunan ay inilibing ng mag-ina si Reza, habang si Jerry naman ay inilibing ang mga kasamahan niyang bandido. Muling hiniling ni Remy sa ina na umalis na sila, ngunit tumanggi si Ilsa dahil lubhang mas mapanganib ang lumabas kaysa manatili kasama si Jerry. Araw-araw ay gumuguhit si Remy ng marka sa maalikabok na bintana upang bilangin ang ipinangako na tatlumpung araw ng bandido. Nagpatuloy sa pang-araw-araw na gawain si Ilsa, habang si Jerry ay abala sa pag-aayos ng bahay. Isang araw ay natuklasan ni Remy ang imbakan ni Jerry ng mga armas. Sa pagpasok niya sa loob ay nakita niya ang isang sketch ng namatay na bandidong babae. Nalungkot siya para kay Jerry, ngunit nabaling ang kanyang atensyon nang makita niya ang isang maskara, na siyang magagamit niya upang makasurvive sa labas ng dome. Dito ay natagpuan din niya ang isang maliit na robot. Pinangalanan niya itong Steve at agad silang naging magkaibigan. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unting humupa ang galit ng mag-ina kay Jerry. Isang gabi ay isiniwalat ni Ilsa ang totoong nangyari sa mga magulang ni Jerry. Ipinaliwanag niya na nang ma-stranded sila ng kanyang asawa sa Mars ay kinupkup sila ng ama ni Jerry. Sa una ay namuhay silang tatlo ng mapayapa, ngunit nagbago ang lahat nang matuklasan ng ama ni Jerry na silang mag-asawa ay mga immigrant mula sa Earth. Tinutukan sila ng baril ng matanda at sinabihan silang umalis. Buntis pa si Ilsa sa mga panahong yon, at nangamba siya para sa kaligtasan ng kanyang anak. Sa kanyang pagkadesperado ay ginilitan niya sa leeg ang ama ni Jerry. Binalaan niya si Jerry na ganun din ang gagawin niya rito kung sakaling sasaktan nito si Remy. Walang sama ng loob si Jerry sa ginawa ng mag-asawa. Giit niya na hindi din naman talaga siya babalik sa bahay ng kanyang magulang kung hindi lang siya napilitan. Wala na din kasi siyang matirhan matapos mawasak ang lahat ng lungsod sa Mars. Habang papalapit ang ikatatlumpung araw ay may isang hindi inaasahan na pangyayari. Biglang bumigay si Ilsa at tuluyan siyang nagpasibak sa lalaking pumatay sa kanyang asawa. Nakita ito ni Remy. Nagluluksa pa rin siya sa pagkamatay ng ama, at para sa kanya, ang ginawa ng kanyang ina ay isang pagtataksil. Nang maglaon ay inimpake niya ang kanyang mga gamit at umalis. Tinahak niya ang mabatong lupain ng Mars hanggang sa mapansin niya ang sariling refleksyon sa hangin. Dito ay napagtanto niya na ang kanilang settlement ay nasa loob ng isang malaking dome na siyang nagpoprotekta sa kanila. Gumuho ang pangarap ng bata na makalaya at napaiyak na lang siya. Maya-maya ay napansin niya ang isang malaking pinto. Pumasok siya sa loob, at ito ay isa palang buffer tunnel sa pagitan ng dome at ng labas na mundo. Biglang bumukas ang kabilang pinto, at si Remy ay nagsimulang hindi makahinga. Sinubukan niyang gumapang pabalik, subalit hindi niya kinaya, at tuluyan siyang nawala ng lakas. Nang maglaon ay nagising si Remy sa kanyang kama. Binuhat siya pabalik ni Jerry at iniligtas ang kanyang buhay. Sa kabila ng nangyari ay buo pa rin ang pangarap ng bata na makalaya. Tinanong niya si Jerry kung ano ang nasa labas ng dome, at tugon ng lalaki ay puro bato lang at alikabok. Giit niya na ang mga kabihasnan sa iba't ibang bahagi ng Mars ay gumuho, at mapalad sila dahil sila ay pinoprotektahan ng dome. Gayunpaman, tumanggi si Remy na paniwalaan ito.
Napagtanto ni Jerry ang kagustuhan ng bata na umalis, kaya sinunog niya ang mask na tanging paraan para makalabas ng dome. Lalong lumalim ang kalungkutan ni Remy, lalo na nang makita niya ang kanyang ina na tumutugtog ng gitara katabi ni Jerry. Naalala niya ang dating masaya nilang pamilya, at para sa kanya ay isa na naman itong pagtataksil ng kanyang ina. Sa sobrang galit ay tumakbo siya palayo at nagkulong sa loob ng bodega. Sinubukan ni Ilsa na i-comfort ang anak, ngunit napagtanto niya na hinding-hindi tatanggapin ni Remy si Jerry. Sa wakas ay dumating ang ikatatlumpung araw na ipinangako ni Jerry. Binigyan niya ng baril si Ilsa at siya ay lumabas. Malakas ang tiwala niya na tinanggap na siya ni Ilsa, subalit naguho ang kanyang pag-asa nang makita niyang itinutok ng misis ang baril sa kanya at walang pag-aalinlangan nitong kinalabit ang gatilyo. Gayunpaman, hindi pumutok ang armas. Wala itong bala sapagkat isa lamang itong pagsubok mula kay Jerry, at nabigo si Ilsa. Dali-dali niyang kinuha ang kutsilyo sa kusina, ngunit agad siyang pinigilan ni Jerry. Maya-maya ay lumabas ang lalaki, na nangangahulugang wala na ang ina ni Remy. Binalot ng takot si Remy, sapagkat mag-isa na lang siya kasama ang lalaking pumaslang sa kanyang mga magulang. Sinubukan niyang tumakbo, ngunit nahuli siya ni Jerry at nakiusap ito na manatili siya. Walang nagawa ang bata kundi ang umiyak na lang. Lumipas ang mga taon, at ngayon ay isa ng dalaga si Remy. Natutunan na niya kung paano pangalagaan at paunlarin ang settlement. Nagsimula na rin siyang pagkatiwalaan ni Jerry, at binigyan siya nito ng baril na may bala. Datapwat hindi na iniisip ni Remy ang maghiganti ay hindi pa rin niya ganap na pinagkakatiwalaan si Jerry kahit anuman ang gawin nito para makuha ang kanyang loob. Ikinwento ni Jerry ang tungkol sa isang maliit na lawa, at inanyayahan niya ang dalaga na samahan siya. Sa una ay tumanggi si Remy, ngunit dahil sa kanyang kuryusidad ay nagpasya siyang tingnan ito. Pagdating niya ay umalis si Jerry para pabayaan ang dalaga na i-enjoy mag-isa ang tubig. Mag-isang naligo si Remy sa lawa, at maya-maya ay sinamahan niya si Jerry na nagpapahinga sa ilalim ng puno hawak ang isang alak. Inalok siya nitong uminom, at hindi ito tinanggihan ng dalaga. Pagbalik nila sa bahay ay ipinakita ni Jerry kay Remy ang sketch ni Ilsa na kanyang ginawa. Hindi napigilan ni Remy ang umiyak, at habang kino-comfort ni Jerry ang dalaga ay meron siyang napagtanto sa sarili. Hindi na niya nakikita si Remy bilang isang bata. Sinamantala niya ang marupok na estado ng dalaga, at pinagsaluhan nila ang isang mainit na halikan. Subalit maya-maya ay biglang napaatras si Remy at tumakbo patungo sa kanyang silid. Binalot muli ng isang awkward na katahimikan ang kanilang bahay. Iginiit ni Jerry na maaaring silang dalawa na lang ang natitira sa mundo, at para sa kinabukasan ng sangkatauhan ay kailangan nilang magkaroon ng anak. Tinanggihan ito ni Remy, sapagkat iniisip niyang nililinlang lang siya ng lalaki. Gayunpaman, kumbinsido si Jerry na kailangan nilang magsiping para sa survival ng kanilang lahi. Napuno si Remy kaya nagpasya siyang lumabas kasama ang robot niyang si Steve. Pagkatapos itong pag-isipang mabuti ay nagpasya ang dalaga na umalis na ng tuluyan. Subalit, nabigo ang kanyang plano matapos matuklasan ni Jerry ang itinago niyang maskara sa silid.
Galit na galit siyang lumabas upang sunugin ito. Nakiusap si Remy na ibalik sa kanya ang mask, ngunit iginiit ni Jerry na ang lahat ng ginawa niya ay para lang sa kapakanan ng dalaga, at kailangan siya nitong tanggapin dahil siya na lang ang natitirang lalaki sa mundo. Nang subukan ni Remy na kunin ang maskara ay itinakip ito ni Jerry sa kanyang mukha upang iparanas ang kahihinatnan niya sa labas. Sinipa ni Remy ang kanyang itlog, dahilan para aksidente siya nitong maitulak at tumama ang kanyang ulo sa sprinkler. Nang maglaon ay nanghilakbot siya nang makitang nakatali siya sa kama. Sinimulan siyang hawakan ni Jerry, ipinapaliwanag kung gaano kahalaga ang pagbuo nila ng anak. Nagsimulang umiyak si Remy sa takot habang pinipilit siya ni Jerry na manahimik. Subalit bago pa niya tuluyang matuhog ang dalaga ay dumating si Steve. Nagulat si Jerry na malamang meron palang armas ang robot, at binaril siya nito sa leeg. Bagamat sugatan ay nagawa ni Jerry na barilin at sirain din si Steve. Pagkatapos ay tumungo siya sa kusina upang humanap ng first aid, at ginamit ni Remy ang pagkakataon para pakawalan ang sarili at kunin ang kanyang rifle. Kinuha ni Jerry ang kanyang baril, ngunit sa huli ay binitawan din niya ito, at tinanggap na niya ang kanyang kapalaran. Walang pag-aalinlangan na kinalabit ni Remy ang gatilyo at tinapos ang kanyang buhay. Binalot ng matinding kalungkutan si Remy ngayong siya na lang mag-isa. Maging si Steve, ang nag-iisa niyang kaibigan ay wala na rin. Para pawiin kahit konti ang pagiging mag-isa ay natutulog si Remy sa libingan ng kanyang mga magulang. Gayunpaman, ang lugar na iyon ay nagsilbing alaala ng mapait niyang nakaraan, at unti-unti nang nagiging mabigat para sa kanya ang manatili. Sa huli ay nagpasya siyang lisanin na talaga ng tuluyan ang dome at harapin ang mapanganib na mundo sa labas. Bago umalis ay inayos niya si Steve, at pagkatapos ng ilang trial and error ay sa wakas gumising din ang robot. Ngayong bumalik na ang tapat niyang kaibigan ay naghanda na siya para sa kanyang paglalakbay. Nagpaalam si Remy kay Steve, at iniwan niya ito upang alagaan ang settlement. Pagkatapos ay bumalik siya sa parehong lagusan na kanyang pinasok noong siya ay bata pa, ngunit sa pagkakataong ito ay handa na siya. Sa labas ng dome ay ang isang ang malawak at walang katao-taong disyerto. Gayunpaman, nagpatuloy si Remy sa paglalakbay, dala ang pag-asa na makakita ng ibang tao katulad niya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.